Ayan. Ano naka?
Kita ba niya pag bukas ka?
Oo. Tay, hinahanap ka namin eh. Saan ka ba nagpunta?
Nagbagong taon. Saan kayo nagbagong taon? Sa bahay. Nung ibibigay ko sa inyo termos, pinagbibigay ko yan.
Sa bahay na lang kaya dapat ni tatay.
Oo, yung termos. Kapag kailangan mo tubig na mainit, punta ka sa may apartment sa dulo, kala Kuya Boy, kilala ka pala ng Kuya Boy, Albania. Kababata ko pala yung mga araw.
Sabi?
Oo, eh, pinabibigay na sa akin ito.
Papay, pauwi mo na kay tatay.
Malaman ko, malaman.
Ito.
Hindi, sila na sa ano, kasamahan namin sa apartment. Ito, pagka kailangan tubig na mainit, dala dito sa bahay, ha? Mainit kita.
Tatay, iuwi mo na at baka mawala.
Pwede kitang iwan.
Okay lang, maganda.
Oo. Ito, natagal ang init yan. Pag ito magkape, ito pwede ba? Punta ka dito sa may ano, sa apartment.
Sa Kuya Boy.
Maraming salamat, ha.
Oo. Alam mo naman yung kala Kuya Boy, di ba? Hindi ka napasok doon sa loob.
Kasi maraming mga aso.
Wala,
wala. Walang aso.
Wala, walang aso doon. Pwede ka pumasok doon, ha? Nagtanong ko lang ako kay Kuya Boy, si Alvin. Nagkakausap kami ni Kuya Boy. Tapos dalhin mo yung telco, di ba, kita na tubig. Matagal bago mawala, pwede mo iuwi sa bahay. May kape ako dyan. Pwede mo maging kape.
Dami.
Ayun nga po.
Dapat iuwi na ni tatay eh.
Di ba nagkita tayo sa palengke?
Oo.
Oo, yung nagbibili ka ng tinapay saka ano, palaman. Ayan, dala-dala ko na yan, no? Eh, nagkahiwalay na tayo.
Hindi kasi, yung dapat ako itik, wala pala, nabasag na ito.
Oo. Eh, eto, pwede kasi ito gawin, ano, baso, ito.
Inuman.
Ayan, oh, inuman. Dalawa pa yan. Tapos bibili ako ng ano to, tapon. <laughs> Oo, ayan. Maganda yung tapon kasi hindi yan natakas ang init. Di ba? Oo, tapos ito, pang ano, dalawa pa. Pwede ka magkape.
Sabi.
Oo. Pag bagong taon na eh. Dapat bago daw ang gamit pag bagong taon.
Dapat iuwi na ni tatay pa eh.
Ito mga business naman yung iba, business. Yung kape nandyan. Ito yung kape tayo. Tay.
Salamat sa pinabili. Eh, baka wala na naiwan sa inyo.
Meron kami, tay.
Yan eh. Pinabibigay sa inyo. Kami lang ang nag-abot. Kami lang nag-abot.
Maraming salamat kahit na sa ano man eh.
Opo. Basta lagi lang ano. Yung kariton nga, sabi ko, ipapagawa ka ng kariton.
Oo nga.
Kung para hindi ka mahirap magtulak ng ano, ay maghakot ng mga damo.
Oo, kasi nga eh, naiiwan to eh.
Papagawa tayo ng kariton.
Nakita mo naman ayaw.
Yung uuwi ka niya, nakatali lang doon sa pala.
Kahit,
Eh kung may kariton kayong malinis, itutulak nyo lang.
oo, eh, oo, saka yung mga tinatapos ko ron. Eh, siyempre,
Ay, wag. Malinis na yun doon sa may papunta sa amin doon.
oo, nilinis ko.
Malinis na yung garahe ng jeep.
Oo.
Doon ako naggagarahe minsan eh. Doon ako naggagarahe.
Eh, nilinis ko nga lahat yun. Eh, hindi ko nga nakuha ang basura, mabigat eh.
Mabigat na. Hindi tulad kung may kariton kayo.
Bubuhatin na. Oo, bubuhatin ko na rin eh.
Diretso.
Oo, dito na lang.
Oo. Kasi diretso din ako sa inyo pwede itapon, ano?
Oo, din sa gate ng bakanteng lote. Maipon na rin, kaysa naman doon magkalat eh.
Eh, baka ito'y mapasama sa basura tayo ha.
Hindi.
Bago ito ha.
<laughs>
Pagkano daan kayo doon sa bahay namin? Kay Kuya Boy lang sa may tindahan, di ba?
Oo.
Sabi mo, Kuya Boy, saan ba nakatira?